One, two, three, four.
Ako lang ay may bibigay.
Ano ito, ini?
Utang hair.
Wow, my favorite.
<laughs>
Ito ang gusto kong ulam. Salamat, may ulam.
Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Bali ngayon po ay magagrass cutter po si Bossing dito po sa palaisdaan. Si Bossing po muna ay papunta sa kubo at siya daw po ay magpapalit ng short. Siya po ay magpapajama. Ayan, at update po dito sa ating palaisdaan before si Bossing mag-grass cutter. Ayan, ito po ang before at mamaya po ang after. Malago na po ang mga damo dito. Yan, ito po. Oh, pagpasok mo dito sa bukana pala ng palaisdaan ay madamo na po. Tapos po ay malakas ang ulan kaya po baha dito. Pati po yung palaisdaan, malaki rin po ang tubig. Ayan. Ayan, dito po si Bossing magagrass cutter. Nagpapalit lang po siya ng pajama. At ako po'y maghuhulog ngayon ng similya po ng alimango. Ayan. Kapag dumaan ka po dito, ay talaga namang mahamog. Nababasa yung aking pajama kapag ka dumadaan dito. Dito ko po itatapon yung ano, ang mga similya. Grabe, napakalaki po ng tubig. Goodbye. Magpapalaki kayo ha. At magpapataba. Naihulog ko na po yung mga similya dito po sa palaisdaan. At sana naman po ay mabuhay po lahat yung mga inihulog natin. Meron po ditong magandang halaman. Gabi. Maganda po siyang ilipat sa paso. Yan po, nakapagpalit na si Bossing ng kanyang pajama. Ilang 1.5 ang laman niya?
Wala pa, kalahating litro lang yata.
Ba't wala kang salamin sa mata? Nakalimutan mo.
Delikado.
Nakalimutan po ni Bossing yung kanyang sunglass. Magilat mayroon siya dito sa motor.
Hindi mo sa bag mo.
Ayan po at nag-grass cutter na po dito. Malinis na. Si Bossing po ay nandito na malapit sa may fish pond. Yan, may ginalang Bossing at di mo ginrass cutter yung mga gabi. Marami po ditong gabi. Sabi ko po kay Bossing ay huwag i-grass cutter.
Siyempre ba?
Ha?
Ano?
Alin ang hikitin?
Yan, yung mahaba.
Ayan po, namatayan na ng makina si Bossing. At punong-puno na po ng damo. Yung dulo.
Hindi naman ito, natanggal ito.
Mahirap tanggalin, dapat palitak pati.
Akin na yung pangkalag.
Napuno na ng bagin.
Parang napaganda to. Suklit mo lang, gano'n na.
Iikot pag gano'n. May gilang po't ngayon ay makulimlim. Kaya kahit tanghali na ay okay lang mag-grass cutter si Bossing.
Init. Dali.
Ano nang nangyayari? Natanggalan na.
Yan, magpapalit na po ulit si Bossing ng tamsi.
Tanggal na naman.
Yan po ang aking kasama, tagapalit.
Habang si Bossing po ay nagagrass cutter ay mangunguha po ako ng talbos ng kamoting kahoy at lulutuin ko po itong ginataan. Marami pong talbos itong kamote. Tayo po'y mangunguha. At ito po ay kahit lang sardinas ang sahog ay talagang masarap po. Ito po'y paborito ni nanay. Bihira lang din naman po niyang matikman ang ganitong luto. Si nanay nga po ay walang time magluto dahil madaling araw pala ay nagbubukas na ng tindahan. Hanggang gabi po iyon, hanggang alas 7. Minsan ay 7:30. Kaya kung ano lang po yung luto, ay yun lang po ang inuulam nila. Wala nang time magluto si nanay, kaya ipagluluto po natin ang paborito niyang ginataang talbos ng kamoting kahoy. Ito naman po yung madali lang lutuin.
Si nanay at si tatay naman po ay mababaw lang ang kaligayahan nila. Pagluto mo lang ng gusto nilang ulam ay masayang masaya na po sila. Di po sila naghahanap ng masasarap na ulam, yung mga karne. Di po, mas gusto po nila yung mga ganitong gulay-gulay. Ito na po yung mga nakuha ko na talbos po ng kamuting kahoy. At si Bossing po ay tapos na rin mag-grass cutter. Dun sa daan lang po. Natapos mo ba hanggang dulo, Bossing, dun sa may kubo o hindi? Sa susunod na araw na lang po ulit. Ito pong mga talbos ng kamuting kahoy ay tinatanggalan na po natin ng tangkay. Ito po yung mga dahon. Tinanggalan na nga po natin ng tangkay. At ito po ay wala ng tangkay. Tapos po ay hihiwain lang po natin ng pino. Yung pong iba na mga dahon na medyo magulang na, ay hindi na rin po natin isinasama. Binabanlian ko na po itong mga gulay at ito po i-drain natin at lulutuin po natin ito sa gata. Ito na po yung talbos ng kamoting kahoy. Bali, nag-drain ko na po iyan. At ito po yung ating mga isasahog na rekado. May paminta, asin, siling green, tapos po ay bawang, luya at tanglad. At nagpapakulo na po ako dito ng gata. Sasabay na rin po natin itong mga rekado. Yung pong ating sili ay buo lang, hindi ko na po siya chinap-chop at baka po maanghang ay ayaw po ni nanay ng maanghang.
Ilalagay na rin po natin itong ating mga talbos ng kamote. Inilagay ko na rin po yung ating sahog na sardinas. Hahaluin lang po natin maigi. Ayan po, at paiiga-igahan lang po natin ang gata. Kapag ka po yung parang nagmamanti-mantika na ay pwede na po ito. Ito na po yung ating talbos po ng kamoteng kahoy. Naluto na. At ito naman po yung dadalhin ko kana nanay. Binukod ko na po sa isang lagayan. Si Teo po ay pinaghain ko na po. Yan, pag-uulamin po natin ang talbos ng kamoteng kahoy. Sarap! Nagustuhan mo ang luto ni Lola? Teo?
1, 2, 3, 4. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes.
Sarap! Masarap po pala ay ang <laughs> lalagyan ng ilong. <laughs> Masarap pala. Iyan. Gusto niya siya isusubo din.
1, 2, 3, 4. Hands on your hips, then do
Sinamilot po ay nasa tabing dagat. Ay, kaya po pinapapanood namin muna ng TV. Ay para po malibang at nung umalis ay nahabol. Para hindi mag-iyak ka. At alam na yung siya iiwanan. Sarap, mahal ko. No, Teo.
B-I-N-G-O and Bingo was his name.
Pahawak mo sa lolo. Gusto yung hahawakan niya niya.
Don't want to say something like
Akin na, ako na, ako na, ako na.
Danger.
Oh, Teo.
And Bingo was his name.
Kaya maraming natutuwa kay Teo, kumakain siya ng gulay. Oh, mahal ko! Sanay ka na ng kaunti ang kanin. Napapasaya eh.
Kaya na yata ito.
Dadalawang subo na, Teo. Ubos na po ni Teo ang kanyang pagkain. Nga!
Ay, lamang pa.
Ah.
No, puro mo.
Oh, last ball na ito. Yan. Naubos na po ni Teo ang kanyang pagkain. Ito pong mga momo, ito yung sinimot ko lang doon sa semento. Ito yung mga nalaglag. Thank you, Lord. Thank you po. Busog na naman po ang aming baby. Nagustuhan po ni Teo yung niluto kong talbos ng kamoteng kahoy. Naubos po niya yung kanyang hain. Kami po ni Bossing ay papunta na sa Nakar at ito pong ulam ay dadalhin na po natin doon kay nanay niya at tatay.
No.
Ayan po at nandito na ako sa kana mother. Hello, mother. Ako lang ay may bibigay.
Ano ito, ini?
Putang hair.
Wow, my favorite.
<laughs>
Ito ang gusto kong ulam.
Kumain ka na. Nan si tatay.
Baka nag-aano, magpapabayo daw ay. Salamat, may ulam.
Kain na kayo ni tatay.
Kala ko naman dito ka magluluto.
Ah, niluto ko na sa bahay.
Wala na may luto mo nang dadalhin.